Hi guys, good afternoon. Ngayon guys, dumiretso ako kanina noon pag galing sa trabaho. Dumiretso ako doon sa may malapit doon sa basta Maddington pa rin. Ngayon guys, nakakuha ako apat na bag ng ano, ng recycle bottles saka mga lata. So ngayon guys, diniretso ko na papunta dito. Andito na ako ngayon sa ano, sa Bintahan. Ayan o. Ano, kung magkano, mamaya bibidyohan ko yung apat na box. Eh, apat na, tawag dito? Plastic bag na black. <laughs> Ayan na guys, oh, dito. Recycling. Ayan sila guys, oh. Ayan guys. Ay, good. Ayan guys, kung kinukuha niya na. Apat yan, oh. Wait lang. Ayan guys, oh. Apat. Ito guys, oh. Ayan guys, oh. Ayan. All country. Ang dami guys, oh. Ang dami. Ayan, oh. Bye-bye. Ayan. <laughs> Apat na ano ba naman yun? Apat na plastic. So, sige, ito ko guys ha. Ito, one, two, three, four. Oh, four yan. Four. Ayan guys, oh. Apat na plastic yan guys, oh. About this, <laughs> napunta ako bigla dito guys na wala akong ano, balak-balak. Wala naman ako ipon. Tanong natin kung magkano tayo guys. Mukhang makakabenta ako ngayon dito. Tingnan natin kung magkano tayo ngayon guys. Napulot ko lang yun eh. <laughs> Apat na plastic. Ayan guys. Oh. Ayan. <laughs> Naka-30 guys. How much? Oh, good, thank you. Yeah. Naka-30 guys, oh. Napulot ko lang. Ayan guys.
Naka <laughs> 31. 36 ako, guys, oh. 36. Dali, oh. Nakuha ko lang apat na bag na black. Oh, hindi ko na na-videohan, guys, kasi mamadali na ako. Ayan, guys, salamat. Ayan, no. 31 bucks. Napulot ko lang yung box na itim. Oh, di ba? Ayan na nakakuha ng dumpster diving. Ayan. <laughs> Uwi na tayo, guys. Bili tayo, pakarga tayo ng gasolina ngayon. Tingnan natin to, guys, dito. Ito, maganda to. Sa mga bumbilya yan, guys. Ito pa, may tools pa, guys. Wala nang laman. Wala na. Walang laman dito. Ito mga plato. Magkano pa ng vintage? Color ba? Mga sealant. Walang boteng vintage, guys. Putol. The heck, oh. 1 penny. <laughs> Dito ko nakuha yung tangke ko, guys, eh. Kaya naibenta ko na ito yung, no? Nakuha ko. Oh. Ito aluminum, oh. Tapos ito. Glass penny, oh. Let's go.